Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mo ang puso, nagkakaisa, kabrigada. Isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Mga kabrigada, sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga bagong abogado na nakapasa sa 2024 Bar Examinations, inilabas na. University of the Philippines at Ateneo nanguna sa listahan ng mga top-notchers.
Education Secretary Angara dismayado sa pagtapyas ng 12 billion pesos sa DepEd.
Pangangailangan ng mga residenteng apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon, tinututukan ng pamahalaan.
PNP igagalang ang posibleng pagkuha ni VP Duterte ng private security team.
Iba't ibang mga himpilan ng Brigada Group sa buong bansa, Sabayang nagsagawa ng Mom's Love and Stunting Now Barangay Symposium para sa mga ina at mga sanggol.
At pamilya ng 4 na taong gulang na batang namatay matapos madag-anan ng natumbang railings nakatanggap ng financial assistance sa pamagitan ng Brigada News FM Cebu at Brigada One Tahanan.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, December 13, 2024, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, inilabas na po ngayong araw ng Korte Suprema ang resulta ng 2024 Bar Examination. At nanguna dito ang bar examinee mula po sa University of the Philippines. At ang detalye niyan sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Samantala mga kabrigada, babalikan natin si Brigada JIGO Custodio.
Mga kabrigada, dito po muna tayo. Dismayado si Department of Education Secretary Sonny Angara matapos tapyasan ng 12 billion pesos na budget ang ahensya sa 2025. Mula po kasi sa orihinal na 748.6 billion pesos, ibinaba ito sa 737 billion pesos sa final version ng 2025 General Appropriations Bill matapos ang bicameral conference ng mga mambabatas. Ayon po kay Angara, ang budget cut ay magdudulot ng epekto sa mga programa tulad ng computerization ng DepEd na naglalayong magbigay sana ng mga kagamitan para sa mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan at tutugon sa lumalawak na digital gap.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, balikan natin si Brigada JIGO Custodio mga kabrigada sa report. Dahil ngayong araw mga kabrigada ay nailabas na po ng Korte Suprema ang resulta ng 2024 Bar Examination. Brigada Jigo, ibrigada mo!
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Opisyal nang inilabas ng Korte Suprema ngayong araw ang listahan ng mga nakapasa sa 2024 Bar Examinations. Mula sa 10,419 na kumuha ng bar exam noong Setyembre, 3,692 ang nakapasa. Katumbas ito ng 37.84% na passing rate na mas mataas kumpara sa 36.77% noong nakaraang taon. Top notcher ngayong taon si Kyle Christian Tutor mula sa University of the Philippines na nakakuha ng score na 85.77%. Sumunod sa kanya si Maria Cristina Aniceto ng Ateneo de Manila University habang top 3 si Gerald Rojas mula sa Angeles University Foundation School of Law. Pang-apat naman si John Philip Chua at panglima si Jet Ryan Nicolas na parehong mula sa UP. Sa top 20, anim ang galing sa University of the Philippines at anim din mula sa Ateneo de Manila University. Halos 1,000 na bagong abogado naman ang nadagdag sa listahan ng mga nakapasa matapos ibaba mula 75% sa 74% ang passing grade.
Your prayers paid off that there are additional examinees for recommendation of 75% as the passing grades.
Para naman sa mga hindi pumasa ngayong taon, nanawagan ng Supreme Court na hindi dito nagtatapos ang kanilang karera dahil marami pang susunod na pagsusulit ang maaari nilang kunin. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pinapayagan naman daw sa ilalim ng batas ang pagkuha ng mga matataas na opisyal ng pribadong security detail. Ayon yan po sa PNP. Pinag-aaralan kasi ni Vice President Sara Duterte ang pagkuha ng private security services sa oras na tuluyang tanggalin at palitan ang kanyang mga security na binubuo ng Vice Presidential Security Group. Brigada CATH Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Igagalang ng Philippine National Police ang posibleng pagkuha ni Vice President Sara Duterte ng private security team. Ito'y matapos na ring bawiin muna ang ilang security ng pangalawang pangulo dahil kailangan isailalim ang mga ito sa investigasyon matapos ang naging tensyon kamakailan sa Veterans Memorial Medical Center. Sinabi ng PNP ang mahalaga Ay nag-provide na sila ng 25 pulis na nirequest ng AFP upang maging bahagi ng security ni VP Duterte. Nasa Office of the Vice President na anya ito kung tatanggapin ito o hindi ang kanilang mga tauhan.
Well, that is the prerogative of our Vice President. Basta on the part of the PNP, we provided the 25 PNP personnel as requested by the Armed Forces of the Philippines. With respect to the security of the Vice President, it is within the ambit of authority of the Presidential Security Command. So if there is any communication between the Office of the Vice President and the PSC, and then we will respect the prerogative of our Vice President.
Pero tiniyak ni Fajardo na nakahanda ang mga nabanggit na pulis na magbuwis ng buhay para sa proteksyon ng pangalawang pangulo. Ipinunto rin niya na pinapayagan sa ilalim ng batas ang pagkuha ng mga matataas na opisyal ng pribadong security detail.
They are allowed naman po under the law. Remember, aside doon sa PSP na protective security personnel na pinoprovide po ng PSPG, yung ating mga protectees naman po, both civilian and elected and appointed government officials are allowed naman po to engage the services po ng mga private detective agencies po natin. We want to assure our Vice President and those individuals engaging the services po ng ating PSP. Like I said earlier, we want to focus on our mandate, and one of our mandate is to provide security doon po sa ating mga protectees. At yun ang iko-commit natin sa kanila na kapag ka nagbigay po tayo ng PSP sa ating mga protectees po, sisiguraduhin po natin na ibubuwis po ng mga security forces yung buhay po nila para protektahan po yung kanilang principal.
Nauna nang sinabi ni VP Duterte na sinulatan niya sa AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na hindi na siya tatanggap ng security. Pero muling nanindigan ng AFP na hindi nila ikokompromiso ang seguridad ng Bise Presidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naglabas ng isang video message si Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw para sa mga residenteng apektado ng pagputok ng Mount Kanlaon sa Negros Island. Dito, inisa-isa ng Pangulo ang mga hakbang na ginagawa at gagawin pa ng pamahalaan hinggil sa naturang sakuna. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan.
Brigada Live Report.
Kababayan natin apektado ng pagputok ng Kanlaon. Nandito po ang inyong pamahalaan na handang tumulong sa inyo. Kung gaano man katindi ang bangis ng bulkang ito, ganon din ang kalinga na aming ipapaabot. Nakatutok ang pamahalaan sa pag-agapay sa epekto ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Masusing nakikipag-ugnayan ang mga ahensya at LGU upang tiyakin ang kaligtasan ng lahat.
Ito ang pambungad na mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa inilabas na video message ng Malacanang ngayong araw para sa mga apektadong residente ng pagputok ng Mount Kanlaon. Sinabi ng Pangulo na sapat ang mga food and non-food items, hygiene kits at malinis na tubig sa mga evacuation center para sa mahigit 45,000 na mga residente na inilikas mula sa 6-kilometer radius danger zone. Pagdating naman sa kalusugan ng mga residente at evacuees, tiniyak ng Pangulo na patuloy ang ginagawang monitoring at surveillance ng Department of Health katuwang ang Department of Environment and Natural Resources. Kasado na rin daw ang pag-airlift ng karagdagang mga gamot mula Maynila patungong Negros Island. Bago pa man daw ang pagsabog ng bulkan, pinaghandaan na ng NDRRMC at Office of Civil Defense ang pagtugon sa maaaring worst-case scenario. Kaya naman patuloy rin na nakatanod ang Task Force Kanlaon na siyang nagko-coordinate ng tamang pagresponde batay sa lakas ng pagsabog ng bulkan at pinsalang hatid nito. Ipinunto naman ng Pangulo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tamang impormasyon sa oras na merong sakuna at sinabi pang nakamamatay ang fake news.
Malaki ang papel ng komunikasyon sa mga araw na ito. Truth will save lives. Fake news will kill. Effective disaster response is anchored on reliable information. That's why PHIVOLCS will continue to issue around-the-clock advisories in language that is clearly understood to all our kababayans.
Sa huli, nakiusap ang Pangulo sa mga residente na lumikas at sumunod sa babala ng mga otoridad.
Nakikiusap ako sa lahat, lalo na sa ayaw lumikas, na sumunod sa babala ng ating mga otoridad. Mas mahalaga po ang buhay kaysa ari-arian.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Idinaos po ngayon sa buong bansa ng iba't ibang Brigada News FM stations ang Mom's Love and Stunting Now Barangay Symposium sa mga ina at mga sanggol. Kasabay po ng adbokasiyang mas malusog na pamilya para sa mga Pilipino, target naman ng programang ito na mabigyan ng kaalaman ang mga ina para sa mas healthy na pamumuhay kasama po ang kanilang mga anak.
Itinuturo rito kung paano magkaroon ng malusog na pagbubuntis, mga prenatal care at ang magandang benepisyong dulot naman ng pag-inom ng Mom's Love ES1 capsule para kay mami at sa kanilang mga sanggol. Maliban po sa pagbibigay ng saya at kaalaman, namigay din ng Brigada Group ng Mama Kits na naglalaman ng mga kagamitang makakatulong po sa kanila. Mga kabrigada, hangad namin ng mas masaya at malusog na pamilya para sa lahat. Kaya naman nagpapasalamat po kami sa lahat ng nakiisa o nakiisa sa adhikaing ito.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kaugnay po na balita, bilang parte na ng kultura ng brigada ang tumulong. Mom's Love at Brigada News FM Manila muling umarangkada sa Bagong Silang Caloocan City para sa Mom's Love ES1 Barangay and Stunting Symposium. Para po sa detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handang-handang nakipagkulitan ngayong araw ang ilang mommy sa Bagong Silang Caloocan City para sa Mom's Love ES1 Barangay and Stunting Symposium. Sa nasabing symposium, pinaalalahanan ng ating Brigada OB-GYN ang ating mga mommies na panatilihing healthy at handa ang kanilang katawan para sa kanilang babies.
About sa mga buntis, sa mga ano, yung po, yung mga ganitong klaseng event, nakakatulong ito para yung mga buntis at mga nagbe-breastfeed, ano, alam na nila kung anong gagawin nila. Na hindi na sila malilito, hindi na sila alam na nila lahat ang gagawin.
Pero maliban pa nga sa karagdagang kaalaman na kanilang nakuha, ay nakatanggap din ng mga ito ng Mama Kits, Yummy Bag, pagkain at iba pang regalo.
Masaya. Masaya ako na naisilang ko yung anak ko na masaya din siya. Malusog ang pangangatawan niya.
Salamat po sa 105.1 Brigada News FM Manila. Maraming salamat po sa inyo, sa Mom's Love ES1. Thank you po.
Samantala, hindi din dito nagtatapos ang pagtulong ng brigada at maging ng Mom's Love sa ating mga mommies upang maiwasan ang stunting. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naghatid ng tulong ang malasakit team ni Senador Christopher Bong Go sa 1,200 na TechVoc Scholars sa Ormoc City. Namahagi ang tanggapan ni Go ng mga relief items sa mga naturang scholars. Ayon po sa senador, ang Technical Vocational Education ay higit pa sa skills training. Aniya, oportunidad at kumpiyansa ito para makamit ang mas magandang kinabukasan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, alam nyo ba na may mga lalaki talaga na mas madalas bumahing dahil sa kanilang trabaho, lifestyle o immune response? Ayon po sa Journal of Occupational Medicine and Toxicology, ang mga lalaking nagtatrabaho sa construction, agriculture o industries na expose sa mga chemicals ay mas mataas ang posibilidad ng mga pagbahing. Ang paninigarilyo at polusyon ay isa ring dahilan na nagpapalala nito. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Ang masayang paglalaro ng mga bata, sigawan at takbuhan ay napalitan ng kalungkutan at iyakan nang madaganan ng railing na inilagay sa palibot ng Pasil Fishport sa Barangay Suba sa lungsod ng Cebu ang isang 4 na taong gulang na batang lalaki na si Chris Mark Sandoval noong October 14. Matapos madaganan sa natumbang railings, agad pa sanang itinakbo ng kanyang tiyuhin ang bata sa pagamutan. Ngunit dahil sa natamo nitong severe wound sa katawan, kung saan nag-crack ang kanyang ulo, hindi na nakasurvive pa ang bata at nalagutan po ito ng hininga habang ginagamot ng mga doktor. Para po sa kanyang lola na si Annabel Sandoval, mapait ang nangyari sa kanyang apo dahil siya ang nag-alaga dito habang nagtatrabaho ang ina ng bata at hindi niya lubos akalain na ito ang sasapitin ng napakabait na bata na gusto pa sanang maging isang pulis balang araw.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita.
Matapos pong malaman ang mapait na nangyari sa pamilya, sa pamagitan ng Brigadahan segment ng Ronda Brigada at Tira Brigada Program, umabot po sa 23,000 pesos na financial assistance ang naliko mula sa mga tagapakinig ng Brigada News FM Cebu at ng One Tahanan Party List. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Drive Max, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama po ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.